State of the Nation.
Pinagtulong-tulungang hawakan ng ilang lalaki ang pinto na yan para hindi tangayin ng malakas na hangin sa Malasiqui, Pangasinan. Isang buhawi raw ang nanalasa sa loob ng halos isang minuto.
6 na bahay ang nasira, nabuwal din ang ilang puno.
41 ang natukoy na close contact o nakasalamuha ng lalaking nagpositibo sa Mpox nang magtungo siya sa spa at dermatology clinic sa Quezon City.
28 sa kanila, mas mataas daw ang tsansang mahawa kaya naka-quarantine. May report si Bernadette Reyes.
Sa Quezon City na trace ang mga nakasalamuha ng lalaking 33 anyos na nagpositibo sa Mpox. Ayon sa lokal na pamahalaan, hindi taga-QC ang lalaki pero pagkatapos lagnatin noong August 8, nagpamasahe siya sa isang spa sa E. Rodriguez Avenue noong August 11. August 15 naman, nagpakonsulta siya sa dermatology clinic sa lungsod. Nakitaan ng pasyente ng skin lesion sa muka, braso, likod at iba pang bahagi ng katawan.
Nang makita ito ng doktor, agad siyang nakipag-coordinate sa barangay para mai-transport ang pasyente sa RITM at makuhanan ng specimen. Noong linggo, lumabas na positive siya for Mpox.
Sa contact tracing, 41 close contact ng pasyente ang natukoy. 10 ay tauhan ng spa. 27 ang iba pang kliyente ng spa. 4 naman ang posibleng nakasalamuha rin niya.
Only 3 of the 10 employees are from Quezon City. 4 clients out of 27 are from Quezon City.
High risk yung pasyente kasi marami siyang multiple sexual partner. Yung doktor na nag-check up doon sa pasyente ay naka-PPE naman. So hindi siya natin mako-considered ay a high risk close contact.
28 sa close contacts ang type 1 o mas mataas ang tsansang mahawa kaya naka-home quarantine hanggang September 1. Yan daw yung masahistang nagmasahe at ang iba pang kliyenteng na-expose sa pasyente.
Wala sa kanila pa at this time na may exhibiting symptoms.
Sintomas ng Mpox ang skin lesions, lagnat, pananakit ng ulo, katawan at pamamaga ng kulani o lymph nodes. Kung lumabas yan, kailangang mag-isolate.
Kailangan niyang hindi makisalamuha, gumamit ng mga dapat gamitin ng mga around the family, yung mga linen, etc., yung mga towels, etc. Hindi yun dapat pinapagamit. Kailangan to na intimate close contact para ka mahawa.
Ang spa namang pinuntahan ng pasyente ipinasara dahil expired ang mayor's permit at wala ring sanitary permit, environmental clearance at fire inspection certificate. Ipinag-utos na ng Pangulo sa mga ahensya ang tuloy-tuloy na pagbabantay kontra Mpox, lalo na para sa mga taong vulnerable sa sakit. Handa raw ang Health Department sa paggamot sa Mpox. Nauna nang itinaas ng World Health Organization ang Global Public Health Emergency dahil sa outbreak ng Mpox sa Congo kung saan mahigit 1,000 na ang nasawi mula noong 2023. Bernadette Reyes, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Gustong ipalipat ni Senator Risa Hontiveros sa ibang programa ang hinihinging 10 million pesos ng Office of the Vice President para sa pamamahagi ng libro ni Vice President Sara Duterte. Sinagot naman ng DSWD ang alegasyon ng bise na pinopolitika umano ng kagawaran ang kanilang benepisyo sa ayuda. May report si Mav Gonzalez.
Special mention ni Vice President Sara Duterte ang AICS o yung ayudang ibinibigay ng DSWD nang talakayin kahapon sa Senado ang mahigit 2 billion pesos na proposed budget ng Office of the Vice President para sa 2025. Isa raw kasi ang AICS sa mga proyekto ng gobyerno na nagagamit sa politika.
Kapag meron po kaming nire-refer o binibigyan ng endorsement ng AICS sa DSWD, kadalasan po nasagot sa amin ay hindi pwede dahil galing yan sa Office of the Vice President at kalaban yan.
Sabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, makikipag-ugnayan sila sa OVP para maimbestigahan ang issue.
Whether may referral, walang referral, basta nangangailangan at tumungtong sa aming tanggapan, tutulungan at tutulungan natin yun.
Suhestyon ni Senador Risa Hontiveros, ilipat na lang sa angkop na ahensya ang pondo ng OVP para sa ilang programa nito.
So parang duplicating yung mga kasalukuyan ng mga programa ng mga departamento. And by the way, hindi ito yung unang pagkakataon na ni-raise ko yung issue yan. Na-raise ko na rin yan dati, no, sa NTF-ELCAC.
Lalagyan na lang daw ng probisyon na pwede mag-request ng pondo ang OVP sa departamento na may kahalintulad na proyekto. Pagbobotohan pa ito ng Senado. Isa rin sa gustong ipalipat ni Hontiveros ang 10 million pesos para sa pamamahagi ng librong isinulat ni Duterte.
Improper, ano yan eh, request yan. Dahil kung meron kang sinulat na libro, hindi dapat gamitan ng government funds at taxpayers' money para ipamudmod. Textbook ba yan? Approved ba ng DepEd? Nako, kung pag-usapan natin yung textbook problem ng DepEd, yung nakaraang 2 taon, ang daming problema, di ba? So bakit inuna ang isang personally authored na libro?
Kanina, natanggap na ni Hontiveros ang ipinangakong kopya ni Duterte ng librong Isang Kaibigan na inilunsad niya noong November 2023.
Ah, nascan ko pa lang eh. Oo. Colorful yung illustrations. Oo. Tapos, mamaya basahin ko verbatim yung text.
Sa huling pahina ng libro, nakasulat sa bio note ni Duterte na isa siyang tunay na kaibigan. Sabi ng Senate Finance Committee, trabaho nilang busisiin ang budget at pasok dyan ang mga tanong ni Hontiveros. Sang-ayon dito ang Senate President.
I think Senator Risa had valid questions, which I would advise heads of agencies to be patient with and answer, because these are all connected with the function of Congress.
Patuloy na sinisikap ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng Vice Presidente ukol dito. Mav Gonzales, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
17 ang naospital bunsod ng pagtagas ng kemikal sa isang junk shop sa Cabuyao City, Laguna. Ayon sa mga pulis, nahilo at nahirapang huminga ang mga empleyado ng junk shop. Hininalang chlorine-based ang kemikal na tumagas mula sa isang metal container. Patuloy ang investigasyon. Nakikipag-ugnayan ng NBI sa Interpol para ilagay sa Blue Notice List si dismissed Mayor Alice Guo. Ayon sa NBI, makatutulong ito sa pagkalap ng impormasyon sa pagkakakilanlan, lokasyon o aktibidad kaugnay sa criminal investigation. Ayon sa abogado ni Guo, wala pang criminal case sa korte laban kay Guo kaya hindi pa siya pwedeng ilagay sa red notice. Kapag nasa red notice, pwedeng tumulong ang Interpol sa paghahanap at pag-aresto sa isang taong wanted. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos na may pagsisibak o may masisibak kaugnay ng pagpuslit ni Guo palabas ng bansa. Ang pag-alis ni Guo, pagpapakita raw ng katiwalian na nagpapahina sa justice system at sa tiwala ng publiko sa pamahalaan.
Paris Olympics bronze medalist Nesthy Petecio, mainit na sinalubong sa Davao City. Petecio planong magtayo ng boxing academy sa Davao del Sur. 24 na estudyante at ilang magulang sa Virac, Catanduanes nakaranas ng pananakit ng tiyan, hilo at nagsuka matapos makakain ng bunga ng tuba-tuba. Ilan sa kanila ang isinugod sa ospital. Ayon sa Rural Health Unit, ginagamit na herbal medicine ang dahon ng tuba-tuba pero hindi kinakain ang bunga nito. Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sisimulan na sa Batangas ang controlled vaccination kontra African Swine Fever. 10,000 dose ang ibibigay ng Department of Agriculture. Kinakluster o kinukumpul-kumpul na sa ngayon ang mga baboy na sasailalim sa trial vaccination. Hiling naman ng mga magbababoy, kung hindi libre, sana raw ay abot kaya ang halaga ng bakuna. Pero sa pagtataya ng DA, naglalaro sa 400 hanggang 500 pesos ang kada dose nito. Higit na mas mahal sa 20 hanggang 100 pesos na presyo ng kasalukuyang ginagamit na vaccine. Habang hinihintay ang bakuna, mahigpit ang pagbabantay sa mga border para mapigilang makarating sa ibang lugar ang mga baboy na may ASF.
Pinakamabagsik na karakter sa Pulang Araw na si Colonel Yuta Saito played by Dennis Trillo, ipinakilala na.
Ito yung talagang seryoso na villain at talagang yung masama na kontrabida na kaiinisan mo. Matagal ko na talagang gustong gumawa ng ganitong klaseng role at maraming salamat at napunta sa akin tong role na to. Isa tong dream role para sa akin.
Kapuso Primetime Queen Marian Rivera, finlex ang face painting skills sa bunsong si Sixto. Widow's War star Carla Abellana na ospital. Mensahe ng suporta at dasal mula sa mga kaibigan at fans, bumuhos. A-list couple Jennifer Lopez at Ben Affleck hiwalay na. Sa ulat ng American celebrity news website na TMZ, naghain na ng divorce si J-Lo. Wala pang pahayag ang power couple na ikinasal noong 2022. Aubrey Carampel nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Napulbos ang hotel na yan sa Gaza City nang tamaan ng rocket ng Israel. Sa lakas ng pagsabog, napatago ang kumukuha ng video. Walang tao sa napuruhang hotel. Pero sa ibang lugar na tinamaan din ng panibagong airstrike ng Israel, di bababa sa 50 Palestinian ang nasawi. Ayon sa Israeli military, pinuntirya nila ang nasa 30 pasilidad ng grupong Hamas. Mula nang lumala ang gulo noong October 7, mahigit 40,000 Palestinian na ang namatay. Karamihan ay sibilyan.
Pinaulanan ng suntok at sipa ng isang rider ang nanita sa kanyang traffic enforcer sa Alabang, Muntinlupa. Sabi ng enforcer, pinapahinto niya ang rider dahil may mga tumatawid na bata. Pero hindi raw tumigil ang rider na kalaunan ay naharang ng iba pang enforcer. Pagkabigay ng ticket at pagbalik ng lisensya sa rider, doon na siya nagsimulang manakit. Sinampahan na ng reklamong direct assault ang rider. Aminado naman ang rider sa kanyang pagkakamali. Meron daw siyang problema kaya mabilis uminit ang kanyang ulo.
Mapapa-unli talon ka sa isang pasyalan sa norte na ang pangalan hinango sa isang higanteng gorilla.
Sa Albay, hiking to swimming real quick ang alok ng isang bukal sa paanan ng bundok. G tayo riyan kasama si Marisol Abdurahman.
Welcome sa King Kong Falls! True to its name, parang dito talaga galing si King Kong dahil sa mga baging at dami ng puno. Bonus ang rock formations at mala blue-green na tubig. Kung dadayo, sure one to sawa ang pagdive ninyo. Kung bukal naman ang hanap, meron yan sa Malilipot Albay. Babalik-balikan ang nakapanginginig sa lamig na natural spring sa paanan ng Mount Bulakawan. Pwedeng mag-picnic o kaya mag-relax sa cottages. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Para sa mas malaking misyon, ako si Maki Pulido.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo. Mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.